Nakiisa ang ama ng lalawigan, Governor Aurelio Matias Umali, Vice Governor G P Padiernos at ina ng lalawigan, Congresswoman Cherry Umali sa inaugurasyon ng panibagong P N P headquarters sa Science City of Muñoz. Bago pa man ito nagsimula ay nakiisa na ang ama ng lalawigan at ina ng lalawigan sa flag raising ceremony sa Science City of Muñoz kasama sina Mayor Efren Alvarez, Vice Mayor Tequila Alvarez at Sangguniang Panlungsod.
Today, we are trying to commit ourselves for a genuine cooperation between the provincial government and the Science City of Muñoz. Ang pinagsasamahan ay para sa ating bayan. Ang pagsasamahan ay para sa tuloy-tuloy na serbisyo sa ating bayan. You have a very good, the only science city in the Philippines ay Muñoz. Pinapakita po ang agham, ang syudad ng agham, ang ibig sabihin, karunungan. Karunungan na kailangang ibigay sa mamamayan. If only lahat ng local government unit will inculcate in the minds sa lahat na pinaka-importante ay yung kaalaman.
Sa tulong ng Department of Interior and Local Government at Provincial Government ng Nueva Ecija, patuloy na pinauunlad hindi lamang ang serbisyo ng mga kapulisan, kundi pati na rin ang availability ng mga pasilidad nito.
Nakakataba ng puso dahil yung pong pagsusuporta ay dahil sa pagsasama. Yung pinagsasamahan po natin ay yung paglilingkod para sa po, para po sa bayan ng Muñoz at para po sa ating lalawigan. Yung pagsasamahan na hindi lamang po sa politika, kung hindi para sa ating mga mamamayan dito sa Science City of Muñoz.
Bukod sa inaugurasyon ay nakiisa din ang ama at ina ng lalawigan sa panunumpa ng sangguniang barangay. Lahat ng tatlumpu't pitong barangay ay nakiisa sa layuning ito, kung saan inaabot ang mga mamamayan upang maibigay ang personal na serbisyo na nakalaan sa bawat mamamayan ng Nueva Ecija. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Unang sigaw.